Hi, mga ka-viewers! So balik na punta sa balay nga gipahimo diri sa probinsya. So sa all videos nato, si Sano is nagplastering pa to siya. Unya pagkahuman niya plastering is nagleveling na pod siya. So karon nakita na ninyo nga nagrodela na na siya. So unsa day gamit sa rodela? So mao na siya ang pang-finish nato sa atoang walling. So mao na siya ang finishing after sa plastering, if i leveling tapos rodela for finishing. So nakita na ninyo nga nagkumbate gyud na si Sano drang dapita. So kung wala pud tay rodela, so pwede ta magamit daw tsinela. So mao ni mga technique sa mga construction worker nganong hamis ang ilahang human. So nakita na ninyo nga gigamitan gyud na ni Sano drag kumbate ang iyang tsinilas. So siguro kaniyang tsinilas inigkahuman ani mo nipis na tudo-tudo day. So diring dapita iyag yung gipahamis sama sa kahamis sa iyahang nawong ang atoang bungongbong. So nakita gyud na ninyo. So diring dapita natay gikuptan diri nga machine. So ang gatawag day ani is electric planer. So ang brand ani niya is Mactech. So first time pa nako nakakita ingon ani kay sa una kay katong duot-duot man gud to pang plane sa kahoy. So ako ignorante kay kog ingon aning nawong ngano. So flat gyud siya sa ilalom. So mo ni siya gitawag og electric planer. So kani pod karon pa pud ko kasugat ani. So mo ni gitawag nilag electric saw. So mo ni ang brand ani is Boss. So nakita na ninyo nga naa joy electric saw. Sa una gabas-gabas lang ta diring dapita day, pero karon bag-o na day, nagkaanam, nagka high-tech sad ang mga construction worker. So nana po day sila electric saw. So first time pa nako nakakita og electric saw, no. Ingon ani day ay ang naong sa gabas ka pangsaksak sa kuryente. So daghan kayong salamat.